DepEd nagbabala laban sa pekeng impormasyon sa umano'y pagtatanggal ng senior high school sa twenty twenty-six. Nagbabala ang Department of Education o DepEd sa publiko laban sa kumakalat na pekeng impormasyon sa social media na nagsasabing aalisin na umano ang grade eleven at twelve sa school year twenty twenty-six to twenty twenty-seven. Lumaganap kamakailan ang isang graphic post na may logo pa ng DepEd na nagsasaad na wala ng grade eleven at twelve simula June twenty twenty-six, kasama ang pahayag na may ilang paaralang umano'y nag-abolish na ng K twelve program. Agad itong pinabulaanan ng DepEd at tinukoy bilang fake news at misinformation. Sa advisory noong November eleven, iginiit ng DepEd na hindi sila naglabas ng anumang anunsyo para alisin ang senior high school at nananatiling umiiral ang Republic Act number one zero five three three o K twelve Law. Binigyan diin ng ahensya na kinakailangan ng bagong batas mula sa Kongreso bago maaaring baguhin o tanggalin ang grades o matanggalin ang grades eleven at twelve sa Basic Education Program. Sinabi ng Department of Education, maraming posts ang naglalaman ng clickbait links na nagre-redirect lamang sa mga online shopping sites. Hinikayat ng ahensya ang publiko na sumangguni lamang sa kanilang verified social media accounts para sa opisyal at beripikadong impormasyon. Samantala, hati naman ang opinyon ng ilang magulang kaugnay ng K twelve program. May ilan na naniniwalang dapat itong alisin dahil dagdag gastos at dagdag taon umano ito para sa pamilya. Sa kabilang banda, naniniwala naman ng iba na mahalagang manatili ang senior high school dahil nakatutulong ito upang maging mas handa at mas mature ang kabataan pagpasok ng kolehiyo. Dagdag pa nila, kung hindi man makapagpatuloy ng college ang isang estudyante, may sapat na ng pundasyon at kasanayan itong maaaring magamit sa trabaho. Kaugnay nito, isang panukalang batas din ang inihain ni Senator Jinggoy Estrada noong June twenty, June five na naglalayong alisin ang senior high school mula sa K twelve program dahil anya, hindi pa rin ito natutupad ang layunin na makagawa ng skilled at job-ready graduates. Gayunpaman, wala pang aksyon ang Kongreso sa nasabing panukala, kaya nananatiling ipatutupad o kaya nananatiling ipinatutupad pa ang kasalukuyang sistema. Patuloy na pinapaalalahanan naman ng Department of Education ang publiko na maging mapanuri sa mga impormasyon nababasa online at i-report ang mga nagkakalat ng pekeng balita sa social media.
Unang sigaw.